Tubig na lang kami kay
Uy, gago.
Kami.
Kuya Maki.
Oh, sakto.
Uy.
Ano, black versus white. Oh.
Uy, anong gagawin nila?
Sige. Hindi, ano, anong gusto nyo? Counter o?
Uy, mag-computer sila.
Counter! Counter tayo!
Computer, computer tayo.
Uy, mag-computer sila. Gago.
Counter na lang.
Hindi.
Magpapasikat ako sa kanila. Uy, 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 tumayo ka dyan.
Sports gaming, ano yun? Meron bang ganun?
Tumayo ka dyan. Uy, ikaw tumayo ka dyan.
Ano?
Tumayo ka dyan.
Bakit ba?
Diyan, may maglalaro nga eh.
Uy.
Sports yun eh, kailangan yun eh.
Sino maglalaro?
Basta tayo mga grupo, uy.
Chip, oh!
Ikaw tumayo ka din dyan.
Gagi ba?
Bantay ka lang dito ah.
O bakit?
Oh, sakto mga time sila. Oh,
Uy! Uy,
Ayun, sakto.
time sila. Oh,
na, bago tayo bakante
Wala. Ang
okay, maglaro kayo dyan.
oh.
dami bakante. Oh, tabi ito na.
Sakto, tara.
Oh, okay, maglaro kayo
Ito na.
Uy, uy.
dyan.
Tayo na yun.
Tabi ito na.
Tayo boy, time sila, time sila.
Tayo na mo na yan.
Ay, ito kami ah. Ay, ito na pala eh. Oh.
Di man lang inalis.
Time sila, time na, time na, time na. Oh, ano?
Isang oras ako dito.
Gusto pa? Oh, sige, kahit mag one day ka pa dyan.
Tuloy na natin. Oo, pagluto
Okay ah.
Ano to?
mo. Ganyan ba talaga dito yan? Hindi, ngayon lang yan.
Oo, eh, ina mo. Ano? Sila na yun eh. Kailan pala ako makasali sa grupo niyo?
Oh, biglang ganun oh.
Bukas. Pag
Hindi,
Tanga,
papunta ko.
ako nagde-decide niyan.
huwag bata sa grupo. Oh. Sige, sige, sige. Sana maswerte daw sa inyo.
Magluto ka doon.
Ay, dami laro ito. Saan si Biboy?
Tanga puta.
Saan si Biboy? May inutos ako doon kay Biboy.
Bobo!
May inutos ako doon kay Biboy. Eh, ako nga saan yun? Yun yun, tinatawag ba ako andito? Eh, sila eh. Sana dito. Kasi importante yung inutos ko kay Biboy. Kay Biboy.
Tubig na lang kami kay...
Uy.
Oh, sakto.
Uy.
Ano, black versus white. Oh.
Uy, anong gagawin nila?
Sige. Hindi, ano, anong gusto nyo? Counter o?
Uy, mag-computer sila.
Counter! Counter tayo!
Computer, computer tayo.
Uy, mag-computer sila. Magpapasikat ako sa kanila. Ang ina nyo.
Dalawa kami.
Magpapasikat ako sa kanila para maging ma-approve ako sa kanila.
Sige, dalawa kayo, dalawa kami. Sige, dalawa, dalawa tayo.
Gagawin na. Ayun na. Ayun sila. Ayun sila. Kaya nervous na ako. Papasikat ako sa kanila. Kaya niya. Hoy, hoy. Hoy. Hoy, ikaw nga. Video mo ako.
Ganda.
Video mo ako. Ino, umalis ka dyan. Tumayo ka dyan. Tumayo ka dyan. May maglalaro mga ano, mga sports dito. Mga ano, gaming.
Sino?
Uy, uy, uy.
Sports gaming, ano yun? Meron bang ganun?
Tumayo ka dyan. Tumayo ka dyan. Uy, ikaw tumayo ka dyan.
Ano?
Tumayo ka dyan.
Bakit ba?
Diyan, may maglalaro nga eh.
Uy.
Sports yun eh.
Sino maglalaro?
Kailangan yun eh. Basta tayo mga grupo, uy. Ikaw tumayo ka din dyan.
Chip, oh! Gagi ba?
Bantay ka lang dito ah.
O bakit?
Uy, uy, pati ikaw. Uy, nagbayad ka na ba?
Ano?
Nagbayad ka na ba?
Bayad na ako.
Uy, tumayo ka dyan. Umalis ka dyan.
Jake, tayo na Jake, Jake. May hataw yan, Jake eh.
Uy, dyan. Tingnan nyo. Uy, dito maglaro. Tingnan nyo. Uy, ikaw din.
Oh, ba't ako? Tara, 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 tara.
Umalis ka din.
Tayo ako ah.
Tingnan nyo. May maglalaro nga. Bisa mo, umalis ka dyan dito. Tingnan nyo. Huwag niyo kayo dito.
May time ako eh. Tara, tara, tara. Ano alis?
Umalis tayo.
Nagbayad na kami.
Mm, video mo ako, video mo ako.
Start ko lang eh. May-ari niyan eh. Na kami.
Tingnan nyo.
Ito.
Uy, uy.
Ayos kami.
Talaga. Ano dyan?
Tanga ako dito.
Oh, sakto mga time sila. Oh.
Uy, uy, tayo na.
Ayun, sakto.
Time sila. Oh,
Bago tayo bakante
Wala. Ang
okay, maglaro kayo dyan.
oh.
dami bakante. Oh, tabi ito na.
Sakto, tara.
Oh, oh, okay, maglaro kayo dyan.
Uy, uy. Tayo na yun.
Tabi ito na.
Tayo boy, time sila, time sila.
Tayo mo na yan.
Ay, ito kami ah.
Oh, mga
Ay, ito na pala eh. Oh.
Di man lang inalis.
time sila, time na, time na, time na. Oh, ano? Gusto pa?
Isang oras ako dito.
Oh, sige, kahit mag one day ka pa dyan.
Tuloy na natin to.
Ano? One day ka pa dyan, one day.
What? Ang lilibre mo?
Oh, libre ko.
Oo.
Sige, kahit anong gusto niyo, libre ko.
Sige ah, sabi mo yan ah.
Ayos ba dito?
Oo. Anong gusto, ano bang gusto niyo? Ano bang mga gusto niyo?
Ano, napapalakas lang to eh.
Ikaw. Anong gusto mo?
Isang oras muna ako.
Anong gusto mo pa?
Ooh!
Ano ba meron?
Ang mga pagkain, anong gusto niyo mga pagkain? Baka, ano, libre ko kayo na.
Pansit Canton, pansit Canton.
O sige, libre ko kayo.
Ah.
Oo.
Sige,
Okay ah.
Oo.
pagluto mo.
Ganyan ba talaga dito yan? Hindi, ngayon lang yan.
Oo. Kaya mo, ano, sila na yun eh. Ano, ano?
Hindi, sige, pansit kanto na ako.
O sige, mga ilan, mga ilan, mga ilang piraso.
Sige, pansit doon.
Isa lang ako.
Gusto lang, sige, sige, tigisa kayo ah.
Mag-iisa na lang kami.
May barbecue pa ba?
Barbecue. Okay, pwede naman, pwede. Kahit may
Eh, barbecue sa akin.
Oh, bakla.
juice, juice. Okay, okay lang kayo kahit anong oras kayo dyan.
Eh, meron.
Kahit anong oras kayo, libre ko.
Sigurado ka, libre mo.
Oo, sigurado ko, libre.
Mamaya, singilin mo kami bigla, ha?
Oo. Hindi, ako ba, kayo ba?
Oo.
Mga ano kayo, mga grupo kayo.
Mga kagrupo, di ka makasali dyan eh.
Uy, uy, kailan pala ako makasali sa grupo niyo?
Oh? Biglang ganun oh.
Bukas, pag papunta
Hindi ako nagde-decide niyan.
Tanga, huwag may bata sa grupo.
Oh, sige, sige, sige. Sana maswerte daw sa inyo.
Magluto ka doon.
Sige, pagpagluto ko kayo, pagluto kayo, sige. Pagluto kayo.
Kailan mo kasali sa grupo?
Tara, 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 tara.
Ano ito, pinapaalis kami. Papansin ng puta eh.
Pagluto muna ako, pagluto muna ako.
Oh, papalakas pa lang eh.
Sige, baba mo na yun, pagluto muna ako.